Hello guys! Today's video, nandito na naman kami sa palengke. Ayan si ate nagpabalot na naman. Dito yan sa Blumentritt Public Market. So, ay, ang aking paninda guys ay ito naman, mga damit. So, habang wala akong customer ay tumutulong ako dito sa kabila. O di kaya tulong ako ng ano kasi mas mabili yung kanyang prutas kaysa sa damit ko na bihira lang may bumili. Yan ang ating mga paninda. Oh. Ayan si Susan, oh. Bili na kayo Star Apple, Star Apple sa Blumentritt Public Market lang po to. Ayan yung aking mga kapit kwan, pesto. Dito naman tayo sa kabila. Ayan, sa kabila naman, yan, mga gulay. Ayan, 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 may DPS na. Taas na, taas na kayo, taas na. Ayan na, may dumating ng pulis. Ano, DPS yan, nagapanguha yan ng paninda. So, ayan, oh, daming, daming kayo mito eh. Daming Star Apple. Ayan, pinaakyat sila sa ano bangkita.
Kaso kaya, baboy na. Isa na lang, hindi na ako magtitinda, mahal na ako.
Magkano yan?
75 na lang.
Isa?
May laman pa po.
Mahal naman. Chicharon daw.
At kayo nito? At kayo nito?
50 na lang, te. 50 na lang. Sige na.
Taga Bulacan na, dala ni Mami.
Sige na, 50 na lang. Para may kainin ako dito. Ayan, bumili si ate ng ano. Ay, nagkandahulog. Nagkandahulog yung mga botelya. Ayan ang aming tagahakot ng basura, DPS. Ayaw talaga ni ate ibigay yung kanyang chicharon ng 50 pesos. So guys, today's video ito lang ang aking ipakita sa inyo. Maraming salamat at mayroon na akong customer. Bye! And